Mga guys, good morning mga followers, good morning sa ating lahat. Nagluluto pala ako guys ng ginisang yung bangus igigisa natin, gawin natin sinigang. Bumili ako ng mga pangsahog guys. Ito yung mga panghalo kong mga gulay sa aking sinigang. Itatry natin ito, panghalo. Yan, with okra din po guys. Lalagyan po natin ng okra. Ito po yung isisigang natin na bangus guys. Yan. Prepare, gigisa lang natin muna para masarap. Luto na ako. Lagi naman ganito, o ano, maaga ako nagluluto pag Sunday dahil para makapag-relax naman pagdating ng tanghali mga guys. Luto tayo bonggang-bongga mga guys. Luto, lutong bongga. Ayan, ilalagay natin yung bangus. Yung bangus na ating yan po guys. Mamaya na yung sili, lalata ng husto. Yan. Ilagay natin yung bangus na sinigang. Bangus na sinigang. Yan po yung the best na ulam ngayong tanghalian. Lagyan natin ng tubig. Yan, hanggang sa kumulo na siya guys. Palalambutin natin yung bangus para masarap. Dagdagan natin ng tubig. Kasi para lumambot siya. Yan. Bumili rin ako ng saging para mamaya i-ano natin. Gawin natin banana con yelo. Yan. Lagyan natin ng asin para may lasa na siya. Lagyan natin ng asin. Tapos lagyan na natin yung sili para lumasa yung sili. Yan po guys, pinakasimpleng ulam. Ang ulam na sinigang na bangus. Lagyan lang natin mamaya ng pampaasim. Pampaasim. Malabo po itong may ano pa yung ilaw. Yan po mga guys. Tapos may himayin na natin. Haluan pala natin ng kung ano gabi para masarap yung sinigang. Yan. Ano lang natin babalatan. Happy Blessed Sunday! Araw na naman ng linggo mga guys. Ito ang nanay. Nagluluto na naman tayo. Kasi pag Sunday, nandito kami lahat. Sama-sama. Kaya lang busy lahat kahit linggo. Yung isa nagpa-practice ng motor. Nasa motor sila lahat guys pag linggo. Kwentuhang mga motor doon sa labas. Nagsama-sama sila. Ako lang dito sa loob.
Kailangan daw nilang magkwentuhan tungkol sa motor, guys. Babalat tayo ng gabi para ihalo natin sa sigang kasi yung isa gusto niya yung may gabi yung sigang. Yung isasabay na natin yan, guys, sa ano, sasabay na natin yan sa tawag nito. Kapayasin na natin, manipis man yung balat. Yung mga ilang piraso lang yung ilalagay natin sa sigang na yan. Hindi na kami masyado sa karne, guys. Nagda-diet na kasi sa karne. Ang karne namin, manok na lang. Yung baboy, madalang na kami sa baboy kasi nagkakaroon na ng, sabi nga, hanggat walang sakit, mag-adjust na.
Kamukha ni Hitler, puta.
Kasi mahirap magkaroon ng karamdaman lalo sa high blood. Hindi na tayo gumagaling yan. Inom na, inom na lang tayo ng gamot.
Kamukha ni Hitler daw eh.
Inom na lang tayo ng inom ng gamot. Pero hindi naman na gumagaling ang high blood. Continue na tayo sa mga gamot na yan. Kaya hanggat walang high blood, mag-adjust na ng maaga. Di po ba mga guys? Marami tayong gulay sa ating sinigang. Marami tayong gulay. Masarap maraming gulay. Sunod-sunod na kami itong linggo na to na mga gulay yung ulam-ulam. Pwede na yan, guys. Maggulay-gulay lang muna. Yan na po yung sinigang natin. Pakukuluin na lang po natin yan, guys. Okay. Thank you for support sa aking mga videos. Thank you sa inyong lahat mga guys, sa ating mga samahan dito sa Reels. Maraming salamat. Thank you for watching. Happy blessed Sunday sa ating lahat. Bye-bye.